Hello guys! So, mayroon ako ditong durian. Actually guys, I have two durian. Pakita ko sa inyo. Masagana tayo ngayon sa prutas, guys. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo, I have two durian. The biggest one, shout out kay Odessa. Yan, Abalahon. Binili ni Mister. Ma, shout out kay Mama Fe, papa mo. <laughs> Ito din. Ito guys, hinog na. So, ito ang bubuksan natin. Naka-ready na yan. Ito hilaw pa. Yan. So, we have two durian. Si-share ko sa inyo guys. Tig durian kasi ngayon guys. Medyo pricey-pricey lang. Ayan. Tapos, I have two marang. Shout out kay Odessa. Ito. <laughs> Sa kanya rin to. Sa online. Odessa Balahon. Bakala kamo sa iya guys. Bili na kayo sa kanya. Tapos ito guys, kay Bibi. To, shout out kay Bibi. Yan, nga may last. So ito yung ano, ibubuksan natin mamaya. Bango-bango. Tapos ito marang. Ay nako. Tapos meron pang ano, pakapin. Free galing kay Odessa Abalahon. Sa gustong mag-order sa kanya, message nyo lang ako guys or siya. Diba? Marami siyang prutas na binibenta. So, free to. Free ano to na fruits. O, diba? So, ipapakita ko sa inyo. I have two, ano, two marang and two durian. So, ayan. Yan. Tapos, mayroon pa ako dito. Marang. Ayan. O, diba? Ang daming blessings. Shout out sa aking mister. Thank you, mahal, for this. You have a lot of fruits. Ayan. So, shout out kay Bibi. Kay Bibi to eh. Yung kay Odessa, hindi pa hinog. Sarap talaga. Guys. <laughs> And guys, oh. Charan! Charan! Kita niya? Charan! So, actually guys, hindi ko naman uubusin to guys. Kasi nga, hindi naman pwede dapat ubusin. Ang gagawin ko dito, kumbaga sa ano yung unboxing, pero bubuksan ko lang to at ilalagay ko sa baunan. Kasi nga, eh, para malamig, mas masarap kasi pag malamig. Ayan guys, oh. I'm flexing <laughs> guys sa inyong lahat. Ayan. Ayan, so titikman natin ito. Hindi naman ako magpapabusog nito. Siguro isang ano lang. Isang ganito lang yan. So, ang unang subo para sa inyo guys.
Masarap siya, guys. Ayan, guys, oh. Kain po tayong lahat! Maraming blessings. Thank you, Lord, for all the blessings. At thank you rin kay Mister. Ayan, kain po tayo ng durian. Durian ng Mindanao. Ayan. O, diba? Saglit lang, guys. Pakita ko sa inyo, guys, ng malapitan. Ayan, guys, oh. Kain po tayo, guys. Thank you for watching. Tsaka sa lahat ng aking mga viewers, aking mga followers, thank you. God bless sa ating lahat. Ingat po tayong lahat. Ayan. Kita nyo? I have big durian pa, pero hilaw pa to, guys. Tapos dalawang marang. Tapos bigay ito ni Odessa. So, yun, guys. Thank you for watching.